Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod. Ito ay si Freddy in YouTube channel at Filipinos America Vlog YouTube. And if you haven't, if it happened, if you don't subscribe to my channel in the past, now it's time for you to subscribe now to my channel. And I will appreciate it very much, okay? And please give me a big likes. And if you could share this video to others, to your friends and benefactors, and within your family circle, I really appreciate it. And together, if you could share this video to your barangay or to your community, most especially here in America, so much the better. And make some comment in English or Filipino. Ngayon, ito po ay aking topic for today. It'll be kay Maharlika. Nako, talagang araw-araw ko itong gagawin kay Maharlika, no? Sasagutin ko yung mga pinagsasabi niya. Ay sabi niya ay si Secretary Gadon ay namahagi ng Nutribun sa mga public school together with oatmeal and bottled water and many others, ano? Ganito po ang sinasabi niya. Parinig ko lang muna po sa inyo at kayo na ang bahala, no? Pero sasagutin ko ang kanyang mga binigkas na kabastusan salita, no?
From Monday to Friday. Yan ang tunay na poverty alleviation na ibibigay nyo sa mga bata, tuloy-tuloy. Hindi yung pupunta ka lang doon ganon, magpa-picture, batang busog-lusog na kagad. Tangina, isang oras lang, matanggal na sa tiyan ng bata yun. Wala na, busog-busog. Kayo ang busog na busog, mga hijo de puta kamo tanan, mga
Hijo de puta! Yan ang pagmumura ng mga Ilonggo. Hijo de puta! Yan ang mga mura nila sa Ilonggo. Kasi ako ay natira dyan for almost 2 years. Dyan ako natira. Nalibot ko yung Panay, buong Panay Island. Nalibot ko ya. At doon sa kabila, ang Negros Island. Nalibot ko rin, no. Okay? Ang kanilang salita ay Hiligaynon. Kaya ang sinasabi niya, hijo de puta. Pagmumura ho yan. Yan ang mga mura dyan sa Iloilo. At kabisado ko ang mga bituka ng mga yan kasi ako ay natira nga dyan at maski na doon sa kabila. Okay? Ito ang ginagawa ni Maharlika. Hindi ho siya katulad ni Congressman Dr. Garin ng Iloilo. Ha? Magaling ho yan si Dr. Garin. At yan ay nagsilbi under the Dati ho yan, ano, Secretary of Health ni PNoy, na magaling naman talaga to si ano eh, kaya lang ang kanyang naging problema yung Dengvaxia. Kasi yung Dengvaxia ay bago pa lang, katulad nitong ano, tong gamot na sa COVID-19. Kaya lang itong Dengvaxia, nagkaroon ng problema dahil bago lang, eh, inintroduce na. Ngayon kulang sa ano ang Dengvaxia. Kulang sa literature siguro at hindi pa naunawaan lahat at saka hindi yata dumaan ito sa pre-trial. Ako ay, nung ako ay COVID-19, ako ay isang participant sa trial patient ng Remdesivir. Kaya ako ay nung malagyan, libre ako kasi mayroon na akong COVID-19 eh, and I was dying during those time. Kaya yan. Ayan. Ngayon, ang sinasabi ni Nutri ni ano ni itong si <laughs> Maharlika, ha? Na bastos, ano? Nakita niyo, bastos. Ay matanda na to eh. Matanda na to. Naku, gurang na to, gurang. Gurang na to. Ay galit siya kay sa Pangulo at galit din siya sa mga kabinete ng ating Pangulo. Lalo na to si Secretary Gadong. Alam mo, ay ito ini-introduce na sa mga kabataan. Yung Nutribun ay naging mabisa nung kapanahonan ni Ferdinand Marcos Sr. At kaya ibinabalik uli. Maganda rin man kasi yung Nutribun kasi napakamahal ang tinapay eh. Kaya Nutribun ang pinapalit. Kaya maganda ko yan. Buti nga, nakakain na ho ako niyan. Masarap, mabigat sa tiyan. Mabigat sa tiyan ho yung Nutribun, yung isang tinapay lang. Ay nako, sa normal tinapay, eh, hindi ka agad ka mabubusog. Ito ay mabubusog ka. Pag busog ka at ikaw ay school children, hindi ka makakaisip ka kasi busog ka eh. Lalo na ngayon, tag-init, nako. Eh, kung kakain ka ng kanin, more carbohydrates, eh talagang aantukin ka pa eh. Pero sa Nutribun, hindi ka aantukin. Sa Nutribun, hindi ko kaya aantukin. Yan o. At ito kaya nga ang Pangulo, Pangulong Marcos, ay umiikot sa buong mundo, sa mga kapitbahay natin, lalo na sa mga industrialized country, because we need to what? Collaboration. We need to collaborate with them. We need to collaborate with the European Union na sinira ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinagmumura niya ang mga bansang nasa Europa, si President Barack Obama dito, si yang sa Canada at Australia.
Ay walang ano, ang iniidolo lang ni Pangulong Rodrigo Duterte ay China at Russia. Kasi nga ho, si Duterte ay socialist. At ito pa, pasabog, ha? Pasabog. Ay si Duterte pala ang nabalita na may binulgar na ni Xi Jinping na may sinag-usapan sila ni Rodrigo Roa Duterte na ang Ayungin Shoal ay yan. Ay, hindi ko na. Eh, kayo na ang magsaliksik niyan. Kaya malakas ang loob ng China na gipitin sa international waters or sa territorial waters ng Pilipinas kasi ang Ayungin Shoal ay part na ng teritoryo ng Pilipinas in accordance to international law. Na may usapan na pala. Usapang traidor si Duterte at si Xi Jinping. Yan. Kaya kita nyo, nung pagkaluklok ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., silently, pumunta agad si Rodrigo Roa Duterte sa China. Nag-report siya kay Boss Xi Jinping. Xi Jinping, ito po, nasa likod po rin nyo ang mga Pilipino dito dyan sa Pilipinas. Yan po, kinukumit na niya tayo doon sa China na tayo daw ay susunod sa China. Pero nagkamali siya. Napahiya si Rodrigo Roa Duterte kay Xi Jinping kasi under BBM, nanindigan si BBM na kahit isang square inch hindi niya ibibigay sa China ang ating teritoryo. Ayan. Kaya ito mga pro-Duterte, kasama na to si Maharlika, na traidor dito sa Amerika. Ay, ewan ko kung ano dapat gawin sa kanya ng Amerika. Kinakalaban niya ang si BBM. At ang Amerika ay tinutulungan ang Pilipinas. Kaya ang umangat ang ekonomiya natin eh. Umangat ang ekonomiya natin. At ito ay magiging, sabi ni Maharlika, lumanding na raw si Kuting. Marami ho siyang nagawa si Presidente Bongbong Marcos Jr. dyan sa Germany at sa Prague, Czech Republic. Okay? Marami ho siyang, at yan ay tatalakayin natin. Kaya ito si Maharlika talagang walang ano eh, walang modo. Walang modo, bastos, walang pinagkatandaan. Eh, ewan ko, ang dinig ko dito ay may pinagdaanan ito nung nandyan sa Pilipinas, lalo dyan sa Cebu.
Nagtrabaho ya ata dyan sa Cebu. Kayo na ako mag-imbestiga kung ano naging ano. Kaya makikita nyo, ang kanyang pananalita ay puro pagmumura. Hindi rin siya naiiba kay Digong Duterte na palamura. At si yung ibang mga kabinete ni Digong Duterte na palamura rin at below the belt at nagsalita ng ating presidente. Nasasaktan si ating presidente sa mga ginagawa nitong mga kawalanghiyaan dito nila Maharlika at ng ibang mga pro-China. Ha? Talagang ano, talagang lantaran na to. At talagang impala eh talagang dinadamdam ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pero ang mga advisor ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. I said, "Just continue, sir. And we are on our way and we are trying to make your mission and goal to reach by 2027 an upper middle income country." Maganda po, di ba? Tingnan, tuloy-tuloy ang kanyang paglakad at ang di pa maganda nito, si Vice President Sara Duterte pumunta diyan sa rally, prayer rally daw. Okay, dapat itingnan ito ng COMELEC, ano? It's against the policy, electioneering na to. Itong ginagawa ng mga Duterte. Using prayer rally and at the same time using it as a political front. And at the same time, asking the president to step down. Oh, kayo na magpasya. Kayong mga nanonood sa akin at kayong nakikinig sa akin. Lalo na yung mga kabataan na nag-aaral. Okay? Kayo na. Maglagay ho kayo ng mga comment, yung mga kabataan. Okay? Itong si Maharlika ay tuloy-tuloy pa rin sinisira at hindi matanggap na siya ay, pwede natin sabihin eh, tinulungan niya ang ating Presidente Bongbong Marcos Jr. na manalo noong nakaraang eleksyon. Pero merong siyang hiningi sa presidente na hindi siya napagbigyan. Looks like she's asking for a position at Los Angeles Consulate. Okay, siguro gusto niya maging consulate general or one of the staff. Eh kasi, excuse me, malaki din ang sinisweldo ah. Just imagine, eh, just heard it's around $5,000 a month. Bah, malaking pera yan. $5,000 a month or even more. Kasi talagang magandang ano eh, basta sa foreign service ka, malaki ang sweldo, di ba? Okay, malaking grasya. Eh hindi siya nakuha. Kasi dadaan niya sa screening committee.
If you are not a foreign service eligible, you cannot be put in any consul general or embassy on the Philippines worldwide. Hindi ka pwede. Hindi ka qualified eh. Hindi ka qualified. Eh, ito lang sa pagbablog mo eh. Maharlika eh. Mukhang below standard ka eh. Okay? Eto, galit na galit ka. At sasabihin ko si Maharlika, I'm sorry. Yung nakaraang Tuesday, Tuesday, which is I think March 12 ba yun? Ha? Ang plano nyo, nagsalita ka pa doon, ang plano nyo, dumalo si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at biglang dumating si Vice President Sara Duterte asking for Marcos resign, Marcos resign, Marcos step down. Ganyan, di ba? Dumalo ka pa. At ang kapal ng mukha ni Vice President Sara Duterte, winelcome pa ang ating presidente galing sa Prague, Czech Republic. Okay? Ito. You're asking for Marcos resign? Ay, nako. You are crazy, guys. You are crazy. Okay? Ito ha, tuloy natin. Tuloy natin itong si Maharlika.
So, ibig sabihin, mga kababayan, balik na tayo dun sa issue. Kaya kailangan nyo lumabas. We don't need to, hindi natin kailangan manakit. Rich TV, si Liza Marcos mananakit yan. Pero hindi yan papayagan ng mga military. Cindy Cato, thank you palangga. So ngayon, iikutan natin, I mean, hindi natin, wala pala ako dyan. I think, ang nakikita ko sa June, ay sa April magre-resume na yung ano eh, yung rally ng group, mga religious ano leaders o religious group. So nakikita ko dyan na mga mangyayari,
Speculation.
Mag-Jericho March. Okay?
Jericho March.
Iikot ng ikot dyan sa Malacanang.
Hindi nga nyo nagawa, kulang kayo sa tao eh.
Sinasabi ni Pangulong Duterte, huwag ninyong sirain, huwag niyong lusubin ang Malacanang or huwag niyong sirain yung mga
Oh, ito nyo? Gusto nilang lusubin ang Malacanang.
Na treasure natin sa loob. Kasi dapat talaga, kailangan tayo maging peaceful. Kasi, hindi natin kailangan manjombag katulad ni Liza o mang bang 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 kasi wala naman tayong ganyan. Nakita nyo yung power ng mga kabataan ng KOJC? Passionate. Actually, gusto kong sayawin yung ano eh, yung mga tinugtog nila. If I have time,
Sinasabi niya yung mga kabataan na nagsasayaw ng Kingdom of Jesus Christ. Di ba maganda rin man talaga? Pero ang mali doon, ganito. Nabudol talaga sila ni Pastor Apollo C. Quiboloy.
Dinala sila ang lahat ng kanilang kabuhayan, ang kanilang kabataan, ang kanilang kinabukasan ay nasira dahil sa paniniwala nila na si Pastor Apollo C. Quiboloy is the appointed Son of God. Hindi nga makita sa Bible verse asan na nagpapatunay na si Apollo Quiboloy ay appointed Son of God. Yan. Kaya ngayon, kinakampanya ni Maharlika at ni Vice President Sara Duterte. Ito ay demonic cult. Demonic cult to, mga kaibigan, mga kasama. Lalo na dito sa Amerika. Ito ay demonic cult. Okay, tuloy natin ha. Kasi talagang binalak nila talaga na lusubin ang Malacanang during those days, Tuesday night. Gusto nilang lusubin ang Malacanang. Okay, dumating si Vice President Sara Duterte at they cheering for Sara, Sara, like that. Okay? Eto, tingnan natin ha. Ang kapal ng mukha nito si Sara Duterte. Ha? Nagbeso-beso pa kay Bongbong Marcos Jr. Okay?
TikTok ako, mga palangga. Magre-reel pala ako. So anyway, iikot lang ng iikot sa tingin ko sa loob, sa paligid ng Malacanang. <clears throat> To pressure the kuting.
Oh, pressure kuting.
Kapag umikot na umikot na kayo at ang saya-saya ninyo, nagdidiwang at kasama ako kahit nagpupuyat ako during that, pag dumating yung moment na yan,
Hindi ka pwede dahil may warrant of arrest ka.
Kasi ipapakita natin na kung pwede mapaabutin natin ang SMNI o whatever, iba-ibang mga religious channels, 1 million, 2 million live viewers.
Oo.
Then kayo ay nagsiselebrate.
Hindi nga kayo umabot ng ano eh, 5,000 eh.
<laughs> Sa tingin niyo ba, hindi bababa si Kuting?
Oh, gusto niya bumaba si Kuting, oh.
Do something.
Ayan, patunay na ang gusto nila ay to step down Bongbong Marcos Jr.
May mga Kung ayaw mong makaray-karay ka.
Oh, yan.
Lisa, wala ka nang magawa.
Oh.
Kasi mananaig ang people's voice.
Oh!
Kahit dumikit kayo na parang
Ay, pahiya ka, Maharlika, pahiya ka. Ha? Hindi nga kayo nakakuha ng numbers eh. Ang gusto niyo, 2 milyon pa. Aba, ano ka, sinuswerte. Diyan na sa kaliit-liitan na Liwasang Bonifacio sa Plaza Lawton. Hindi kayo nakakuha ng mga 5,000. Ha? Pinuntahan niya ng mga vloggers namin at talagang pinakita sa amin at ako ay nakapunta na rin dyan ilang beses na nung ako ay nag-aaral sa high school. Ay napakaliit lang talaga. Hindi magkakasya dahil ang sinakop lang nila ay yung Liwasang Bonifacio, hindi naman yung buong Plaza Lawton.
Oh. Paano ka makakarating sa Malacanang kung ganun lang kaliit ang inyong, kasi kung titingnan mo sa video ay talagang ubod ng dami kasi napakaliit niyan. Yung Liwasang Bonifacio, napakaliit niyan. Okay? Oh, kaya kahit dalhin mo ang buong church, siguro lahat ng church, ang church nyo is 2 million sa Pilipinas, pero mahirap yung magawa yan na 2 million pupunta from nationwide. Malaking pera yan. Ha? At sino pupunta dyan? Paano ang mga kabataan na nag-aaral? Nag-aaral pa ba o hindi na? At kung nag-aaral man, baka puro bagsak lahat yan. Oh. Alalahanin nyo. Ha? Kung ay kayo ay member of the church, you have to work from Monday to Saturday. Either you work or you study. Kasi kung di mo gagawin yan, on the seventh day, ano ipapakita mo sa kay Apollo Quiboloy? Wala. Bokya. Ha? Kasi kung kayo ay hindi puro pag-aaral na ginagawa niyo, ganyan lang, puro sa Bible. At wala na kayong ginawa kundi magbasa ng basa ng Biblia at makinig at mag-research kung ano. Paano? Paano? Kung ganyan ang buong daigdig, sino magiging doktor? Sino gagamot sa inyo? Ha? Kung sino magiging magsasaka? Sino mangingisda? Eh lahat nagbabasa ng Biblia. Eh sabi ng Diyos, sabi ni Jesu Cristo, ha? Kasi umaasa lang sila sa blessing ni Kristo, sa miracle eh. Tinuruan sila ni Jesu Cristo na mamingwit o mangisda. Ah, sama ba? Okay. Ang sinasabi ng iba, ibang kasamahan ko, sa Biblia daw. Kasi di raw sila naniniwala sa kanilang mga pastor, sa mga pare. Abi, nag-aral yan ng mga ilang taon. 10 taon, 12 taon, 20 taon. Nag-aaral yan, dire-diretso. Ikaw, hindi ka nag-aaral. Kaya tayo nagkaroon ng mga pastor at mga pare ay dahil hindi natin pwedeng lahat perpektuhin. We are not perfect. Kung ikaw ay doktor, doktor ka lang. Kung ikaw ay inhinyero, inhinyero ka lang. Ha? Kung ikaw accountant, accountant ka lang. Hindi ka pwedeng maging inhinyero, pastor, engineer, chemist, chemist pa. Hindi pa pwede, mahihirapan ka. Pwede nga magawa mo, pero you are not superior.
Nangangapa ka lang. Kasi naghahalo-halo sa isipan mo yan eh. Oh, ito yung mapapaliwanag ng mga sa science, maaaring pa ipaliwanag yan sa science. Na hindi kaya i-accommodate ng pag-iisip ng isang tao. Hindi katulad ng computer yan. Although, ang gumawa ng computer ay tao rin. Am I right? Okay? Tingnan na pa rin natin itong ano, itong kalokohan na ginagawa ni Maharlika. Sandali lang.
Sa LGU, lahat, wakasan na natin sila. Tapos na po ang pagbawbaw natin. Ay, sorry po, sorry sir, sorry mayor, sorry kapitan. Tumayo kayong lahat. Labanan ninyo ang mga mapang-api. Ipaglaban niyo yung rights ninyo. Only one life to live in this world, mga palangga. Ayoko mamatay kayo o pumikit kayo na inapi kayo ng kapitbahay niyong mayor.
Kita nyo, oh.
Inapi kayo ni General, inapi kayo ni ganito, ni Acorda, putang inang yan. Tumayo.
Minura niya si General Acorda. Ang sinasabi niya na tumayo kayo dahil inaapi kayo. Bakit kayo inaapi? Mga Pilipino, ba't kayo inaapi? At bakit nyo sila pinapayagan apihin kayo? It's because of your education. Kailangan kasi ang education natin ay continuous. Continuous education. That's the only thing that we could do in order to fight those people who are continuing harassing us. Huh? Continuing bullying us. Kung alam nyo ang batas, kung alam nyo ang inyong posisyon, you can fight it. You can fight it everywhere, anywhere. And you could fight it even in court. Am I right? If you cannot voice out, that's the big problem. And the thing that the reason why you cannot voice out, because you don't know anything. You need a somebody who could help you. But the mere fact that if you study on a daily basis, it's a continuing education. You will not be bullied or harassed by any person, even your in your neighborhood or even in the workplace.
Itong sinasabi ito ni Maharlika na inaamin niya na marami siyang kaaway dito sa Amerika. Totoo siguro yan. Totoo. Ako'y naniniwala. Kasi she assumed that she knows everything. But actually, she doesn't. Yan ang tunay na pangyayari. At nakikita ko in my own assessment, in my own evaluation. Ganyan to si Maharlika. And even there in the Philippines, some people there in the Philippines who are frustrated to be appointed by the president to be an executive secretary, to be a member or to be a commissioner at COMELEC. And those people who are trying to be a member of the cabinet of the president were disgusted. And also a friend of Maharlika, frustrated because in his political career, he ran for senator for many times, three times he didn't make it. And the only thing that he could do is to be assuming or applying or asking for a position for President BBM to put him in any cabinet position. And you know whom I am talking to, right? Okay. So I do hope that this will explain to you, I was able to explain to you why these people are trying to hit the president below the belt. Nasasaktan na ho ang Pangulo. Pero tuloy pa rin siya. Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho kasi ngayon ho, nararamdaman na ng mga Pilipino ang pagsisikap na ginawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ito ay aking naunawaan at naranasan diyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika. In God we trust, never hold your peace. I'll see you in my next vlog.